Hello guys! Welcome to my channel. For this video guys ay ipapakita ko kung paano ako gumagawa ng itag. So ayun guys, yung itag na ating nagawa. Napapansin ninyo, kulay yellow siya. Ibig sabihin niyan guys ay maganda ang ating pagkaitag. Sa nga pala yan guys ay buntot ng baboy. Sa parte ng buntot yan guys. Shoutout nga pala kay Henry Guillermo yung nagbigay sa atin ng buntot ng baboy na ating itagin. So tara guys, mag-start na tayo. Ito yung karne ng baboy guys na ating itagin. Kasi mayroon siyang taba-taba dito. Yan guys. Yan, dito natin siya kukunin. Yan, dito. Kasi may taba siya. Tapos yung matitira, yun ang ating i-adobo. Yan guys. Siya nga pala guys, malinis na itong ating karne ng baboy. Bali, inalisan ko na siya ng balihibo. Kasi may natirang balihibo dito guys eh. Ayan. Yun ang ating gagawing pang-adobo. Yung pinakabuntot talaga. Oh, pasensya na guys. Wala yung ating gulok. Kaya yung kutsilyo na lang ang ating pinang i-slice dito sa karne. So ayan guys, ito, dito natin kukunin. Ayan. Oh, yan guys, ito dito. Oh, may taba kasi yan eh. Pero sa gitna, yun ang ating gagawing adobo. So slicean lang natin ito guys.
Malas malas.
Yan.
Malas.
Oh, maganda itong kwan, pangitag to guys oh.
Tadi nga may ko na. May kat, uri ni kat sunrok, kon sa ata.
Nipisin lang natin guys. Ganito lang kanipis. Para yung lalagay natin na asin ay kakapit siya sa loob. Saka maganda yung ating pagka itag. Yan guys.
Para sa'yo. Makasibol. Kumatapalan ako.
Ito, kung naman natin.
Uy, ito din, isa pa mo. Uy, dati na. Yan.
Ito guys, yung ating nahiwang buntot ng baboy. Oh, lalagyan natin ng asin ito guys. Yan. Pagpamasin natin. Yan. Yan guys. Dapat masinan lahat ng parte ng baboy. Karne guys. Ang kagandahan dito guys ay gagawin pansaog, ginagamit kong pangsaog. Kung walang rep. Yan. Kung walang rep, wala kang rep, eh, pwede mong gawin ito. Pag lumipas na ng kwan at magiging yelo na, eh, kwan na yon, itag na yon guys, masasabi. Pero kung hindi nagyelo, eh, pangsahog-sahog lang ito guys. Pag gano'n na. Double purpose, pangsahog or magiging itag ito guys. <clears throat> Ito yung gagamitin natin ng pangsabitan guys. Ganito lang, simple lang, tusukin mo lang na gano'n. Tapos lagay natin ito. Yan. Tapos ito naman yung ating alikwan lang natin ito guys. Ito. Ito lang natin, ganyan. See? Ganyan yung kanya. Ito lang natin. Alam mo.
Ha? Saan?
Kurka! Iwasan dapuan ng langaw guys, para makasiguro tayo na hindi uodin itong ating ginagawang itag. Ganito lang guys. Ganito lang kasimple. Ang kwan lang nito kasi dapat malinis. Malinis yung pagka-kwan. Maaari hindi dadapuan ng langaw. Saka yung asin ng tikon nito dito guys. Yung asin ng kwan. Ang sekreto dito guys. <clears throat> Malapit na tayong matapos guys. Gwen, alam mo natin eh. Nasabit natin guys. Dapat sa naaarawan natin ibibilad ang ating ginawang itag guys, para maganda yung pagkagawa niya. Yan na guys, oh. Ang ating ginawang itag. Yan.
Ng paghihirap ko ngayon.
Sa dalawang araw na natin na binibilad sa araw ito guys, ganito yung itsura niya. Yan guys. Oh, makikita mo dyan yung kanyang mamantika. Oh, tignan nyo guys, nagmamantika siya. Oh. So ito naman guys yung ating finished product. So pag ganito na guys, pwede natin istakin sa may garapon or malinis na lalagyan na may takip. So ayun lang guys. Salamat sa panonood.